Hi guys! Tara samahan niyo ako itry itong bago sa menu ng isa sa mga childhood favorite nating Japanese restaurant. Dahil bukod sa napaka-affordable na at sulit, eh kakaiba na, masarap pa. Dito lang to sa may Tokyo Tokyo S M San Lazaro, na mapamula noon hanggang ngayon, ang dami pa rin kumakain. At dahil nalaman natin na meron silang bago sa menu ngayon, na kung tawagin nila ay Terrific Burgers, at ang price nagsistart sa eighty-five pesos lang. Ito yung teriyaki burger with cheese, then ito naman yung shiitake mushroom burger, then kung gusto niyo naman na snack bento, meron na siyang kasamang potato balls at red iced tea. At pwede rin naman na iced tea lang at burger. Pero lahat ng yan may additional charge kung hindi a la carte ang o-orderin nyo. Kaya ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, yung childhood favorite natin na Japanese resto ngayon, meron ng burger. So, yung Tokyo Tokyo ngayon, nag-release sila ng bagong burger ngayon. So, meron silang shiitake mushroom burger. Then, meron din silang teriyaki burger. Actually, same lang sila ng patty. Same lang sila na may cheese. Same lang sila na may lettuce. Ang difference lang, ito may shiitake mushroom. Pareha silang may teriyaki sauce. Same lang sila. Parang ito yung classic. Pero ito, additional lang niya, may shiitake mushroom siya. Yan. So, nasa sa inyo kung ano yung gusto nyo. Pwedeng a la carte lang or yung kompleto na. Okay, so try na natin tong teriyaki burger nila. May kasama daw tong teriyaki sauce, of course. Cheese. Try na natin. Mm. Oh, wow. Sa sauce pa lang, masarap na. Okay, so itong si shiitake mushroom burger naman ang itry natin. Inuna natin yung isa kasi ito, mas overload si shiitake mushroom burger eh. Same lang sila nung isa. Ang difference lang nila, ito, may shiitake mushroom siya. Marami silang shiitake nilalagay dito. So, let's try. Mm. Mm. Oh, wow! Kakaiba yun, ah. Yung lasa ng burger, samahan mo ng medyo may pagka-strong ng mushroom. Tapos manamis-namis. In fairness, masarap siya. Mm. Masarap! At ang maganda pa dito, yung burger patty na gamit nila, mix of beef, chicken, and pork. Ang dami shiitake mushroom! Woo! Mm. Oh, wow! Mm. Lasang-lasa mo pa rin yung shiitake mushroom niya. Sarap! Bagay na may shiitake mushroom. Ooh. Try naman natin tong potato balls nila with their Japanese mayo. So, kung o-orderin nyo bento, may kasama na ganito tsaka iced tea. Pero kung a la carte naman, okay lang din. I think mabubusog ka na rin naman na sa burger nila eh. Mm.
Alam nyo, ang nagustuhan ko dito ah, bukod sa bago, sulit, masarap pa. Sulit yung burger nila, kahit a la carte ang orderin nyo, masarap na, mabubusog pa kayo. Wow! At masarap tong potato balls nila. Bagay sa Japanese mayo. Swak sa budget. Yun yung gusto kong iparating sa inyo eh.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!